Yan guys. Samahan niyo ako ngayong araw na to sa aking biyahe. Trabaho, pabalik na ako. Ginagawa ko guys. Maaga na lalabas sa trabaho. Biyahe pa ako. Yan guys. Siyempre kailangan ready na tayo guys. Bali may pumasok na guys na booking guys. Dito sa may Logic, sa may ko na to guys. Pick upin ko na rin. Dito na sa may trabaho yan guys. Tara, samahan niyo ako. Guys. Ito lang yung aking mic. Okay na guys. Pwede tayo bumiyahe ulit. Ito na ako sa loob.
Sir. Opo.
Pwede naman.
Opo.
Sana nandito na tingin ko guys, traffic na naman to guys. Mali yata ako guys. Ng booking.
Dumaan tayo sa Mauricio Rodriguez Tinga Avenue, Taguig.
Hey guys. Okay. Okay. Cancel guys yung second booking natin papuntang Pasig. Okay lang sa akin yan kasi dalawang isip na lang ako kanina. So, I cancel. Buti siya na rin yung nag-cancel. Kasi traffic yan dun. Sigurado. Baka kami nag-accept na rin. Naiisip ko na hindi na nag-accept na rin. Hello po. Meron dito na ako sa pick up sa may tapat ng Lawson ba ito? Oh, sige po. <clears throat> Sige. Guys, third booking guys, punta na naman sa Sampaloc. Ano mangyayari sa akin ng Sampaloc? Papalarin kaya ako guys, makabili ng pabalik. 192 lang guys. Ayan na guys. Pick up ko na si sir. Sampaloc.
Bluetooth mode. Intercom mode. Connected.
Okay na po.
Okay na.
Okay na po. Okay na po.
Madalas kasi nag-angkas pa ganito.
Oo sir, pag ano, kapag wala talaga ma-book sa Move It, pero Move It talaga ako.
Saan kayo madalas na daan? Dito na? Dito sa ano?
Dito sa Ayala po, sa may McKinley Road.
Ayala.
Tapos McKinley Road.
Guys. Nasa may Sampaloc.
<coughs> Ay, yan na, guys. Dito na kami. Ay, good. Ano muna ako, guys. 72, 182. Okay, galit na to sa akin. <laughs> Yes, ma'am. <laughs> Pasensya na. Nakarating ako sa likod. Sabi ko walang tao. Basta okay. Sabi ko, ma'am. Naligaw. Pwede na pala pumasok dito, ma'am. Kasi dati madalas doon lang eh. Pwede naman pala. Pwede po.
Intercom mode. Connected.
Ayan, okay guys. Ano ko ngayon guys. Bali, yung last ko, huling biyahe ko, yung papuntang ano, may hypermarket sa may bandang ano yan, bandang Triumph guys. Natid ko na, tapos yan, balik na ako rito. Bali, nandito na ako ngayon sa may kanto na Perpetual, papasok din sa amin. Bali, yan na. Bilangin ko na guys, kung nakamagkano ako ngayong gabi. Magkano kinita ko ngayong gabi. Magkano kinita ko ngayong gabi. Medyo maganda yung ano, biyahe ko ngayon guys kasi may puro mga tip. Kaya medyo lumaki ito. Wala, meron pa pala. Ayan, tapos may barya pa. 2, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos meron akong nakuha kanina card, 50 pesos. Tapos meron din nag-GCash sa akin ng 100 pesos. Yung 100 pesos na yun guys, ano lang yun, no? Final fare lang niya ay 768. Binigay niya 100. It's the good yun. May barya pa ako dito guys. Siguro yung mga barya ko na to, mga ano to. Dami rin. Ito guys, oh. Siguro malalagpas nito na mahigit ano to, mahigit 70.
Yan, bali, mahigit 1,000, tapos naggas ako kanina ng 100 bago ako bumiyahe, tapos naggas ulit ako ng 70 pesos. Ayun. Meron pa naman siya 1 bar yung ano ko, yung sa gauge ko, may 1 bar pa. Tapos yung top up ko guys, ito, pakita ko sa inyo guys. Yan o. Guys, nakabalot pa ng plastic. Yan. Mga legit na rider na mga ano lang nakakalam nito guys. Plastic na to. Ginagamit. So, pasa ako guys. Bali, okay. So, ayan guys. Ang angkas, ano ko, 1 pesos na lang guys. Tapos, nakailang biyahe ba ako? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mga nakaano pala ako guys, 17. Guys, yung mga rides na rito guys. Yan. Okay na okay na yun guys. Kaya uwi na ako. Meron ng paggastos kinabukasan guys. Kasi wala akong pasok. Ay, pupulutin yung gano'n, 1,000 mahigit sa 4 na oras guys. Ang ganda, napakaganda ng ano, bato ng booking kanina guys. Tapos may mga puro tip pa. Kaya inabot ng ganito. Kaya ano pa na ganito yung kinita ko ngayong gabi. Guys. Guys. Ayan guys. 200 na. 200. 200 pa.
Paano meron na naman ako may uwi guys sa mga anak ko. Kayong pasok sa may rest day nyo, kaya maaga yung ano, tapos sa trabaho, pwede nyo gawin ano to, sideline. Ayan, pandagdag lang para sa ano, sa panggastusin. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, bali, uwi na ako, tapos matutulog, pahinga muna, tapos tulog na. Ayan, hanggang sa susunod na vlog ko. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta. Peace na tayo guys. Out na tayo. Yeah.